Hello everyone, so nagbabalak ka ba ang bumili na Explorer two fifty version two? So, nagtataka ka ba, ano ba yung mga common issues na nakikita dito? Sagutin natin yan sa video to, and if interesado ka for more content, and don't forget to hit that subscribe button down below, and let's get right to the video. So, iilan nga ba yung issues na nahanap ko dito? Pinakauna kong nakita talagang issue dito is yung kanyang putek sa likod. Kailangan siya ng mudguard dito para yung putek hindi umabot sa back ride. Kasi yung gulong niya is medyo mas nasa likod siya compared sa iyong taillight. Compared kung wala tong seat cowl na to, is hanggang dyan lang yan. So yung putek umaabot sa likod. So yan yung unang issues na nahanap ko. Don't, don't worry, merong mudguard na nakita na bibili sa Shopee para dito. Yun lang, okay? Hanap lang kayo niyan, meron na yan sa Shopee. Naman, wala siyang lalagyan ng kahit ano. So knowingly, sportsbike naman to. So given na yan. Pero may nakita akong isang pwedeng lalagyan, which is yung sa harap ng dashboard mo. Okay, so dito ko nilalagay paminsan yung wallet ko. Paminsan dito ko din nilalagay yung cellphone ko. So be aware lang, uh, wala siyang lock dito. So kung mauntol yung takbo mo, so there's chances na pwede itong mahulog or <laughs> tumalon. So at least dapat aware kayo niyan, okay? Tatlo naman, so yung kanyang riding position. Kasi sobrang aggressive nito. So yung kanyang upuan is almost ka-level na ng kanyang hawakan. Pag sumasakay ka dito, nagda-drive ka nito, tiis pogi ka talaga, no? So mataas yung inyong uh, riding seat. So seven hundred ninety-five millimeters yung kanyang seat height. So as far as I know, may nakikita ko sa YouTube, abot naman to ng five three at five two. No, nakatiptoe lang. So ideal height talaga para sa riding position na to is around five five or upper. Okay, pero don't worry, abot naman yung five three nito. So walang problema yan. Apat naman, so ito nakikita ko to sa ibang issue at nangyari din to sa akin. Pag bagong bili to is medyo kailangan mo itono yung kanyang carb kasi namamatay siya pag bagong on, pag malamig. Cold start siya, okay? So ayan, sa akin hindi na siya nag-cold start. Pag on yan, diretso na siya agad. So ang ginawa ko, ayan, off muna natin. Pwede mo siyang itaas yung kanyang minor or yung kanyang idle R P M. So paano gagawin yan? Dito lang, pwede nyo tong tanggalin dito. Ayan. Ayan. So, ayan, pag natanggal nyo, makikita nyo agad dito yung carb. Ayan, yung carb. So, ayan, nakikita nyo yung parang may screw dyan na flat screw. Iikot nyo lang yan pa right. Pag naikot nyo pa right, lalakas yung kanyang R P M, yung idle R P M niya. So, hindi na siya namamatay sa akin nung simula ko tinaasan yan. So, ayan. On natin ulit. Ayan, so goods. So, okay naman. So, nasa one point five K R P M siya. So, hindi naman sobrang taas at pero hindi naman din sobrang baba. Okay, so goods na goods yan. So sa isa namang special case na nakikita ko, sabi nila kahit hindi naman daw nakasignal light, tumutunog pa rin yung clicker. Nangyari din sa akin yan. Okay? Pero nawawala naman siya pag katagalan. Okay? So parang may nag-ground lang na electronic sa loob. Do pwede mo naman ipa-rewiring yan ulit sa shop nyo and mawawala na yun. So hindi naman siya ganun kalakihang problem. Tumutunog lang siya kahit walang signal light. Yan pala yung mga issues na nakita ko so far dito. Though yung takbo ko pa naman is nasa one thousand three hundred kilometers pa lang ako. Pero soon, if meron pa ako mga ibang nakikitang issues, pwede ako gagawa ng part two regarding this. Okay? And meron din naman ako nakikitang ibang mga issues na nakikita ko sa post, sa Facebook, though usually mga special cases na to. Ang sabi nila, meron daw namamatay bigla pag umuulan. Usually yung nagko-comment din paano i-solve. So usually yung kanyang ignition lang, no? Yung ignition coil niya is baka nag-ground daw or nababasa. So kailangan nyo lang palitan yung ignition coil nyo. Yan. O yan yung mga special cases na nakikita or naririnig ko sa Facebook. Though mga special cases lang naman yon. So sana naman wag mangyari sa akin yon. Sana lang. Okay? So before I end this video, if interesado kayo for more content, then don't forget to hit that subscribe button down below. And before I end this, let's have a V-roll.
I get the money and it's right on cue. Keep the double bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah. Get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex. I get that money, I'ma flex.